Kasama natin ngayon, live na live! Walang iba kundi ang founder and head organizer ng Kalye Balagtasan, si Ma'am Paula Bianca Olivar-Mendoza, at ang Battle MC naman na si Sir Juan Bayani. Good morning po sa inyo.
Good morning.
Good morning Po.
Morning po.
Kamusta po ang ating umagang napakaliwanag?
Napaka-vibrant po and excited. <laughs>
Oo, halatang-halatang excited. O si Sir Juan, kamusta po kayo?
Malamig po. <laughs> Galing pang ano, La Union.
Oh, first time?
Oo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Oo. Ano yung lamig na nararamdaman mo ngayon?
Oo, baka lamig sa likod lang.
<laughs> Gina. <laughs> Kailangan ng masahe. Oo nga.
Oo.
At eto nga, mapunta tayo dito sa Kalye Balagtasan. Ano nga ba itong Kalye Balagtasan?
Yes po, Kalye Balagtasan po is a rap battle for a cause and for us to highlight po the talents in the North. Kasi po actually, dalawa po kami nag-isip nito. Si Ira, kaso lang po medyo hindi na po siya pwedeng mag-organize. So ako po yung tumutok. It's for us po talaga to highlight the talents of Northern and to have fundraising po to help the orphanages or institutions po across Northern Luzon po for charity.
Ay, charitable.
Nice, ano? Oo. Etong Kalye Balagtasan, sa anong mga artist ba ito? Mga singers ba? Mga rappers?
Writers.
Opo, open po kami for Fem MC po, writers, rappers. Actually, meron po akong in-organize na main event po, Norteños po, Music Festival and Talent Festival. That will be held on February po. Apat po kasi yung events nun. Pintados, which is tattoo, car show, Business Expo, and Kalye Balagtasan po.
Oh.
Paano naman natin naisipan na gawin itong Kalye Balagtasan? Ano yung inspirasyon?
Opo. Nag-umpisa lang po ito way back nung June lang po ata. We saw the potential po nung mga kabataan. Yun pong youth namin na magagaling po talaga sila sa rap. And we had like a cause, a concert for a cause po. Tapos dun pa po ako nag-isip na why not make it an annual pa nga po noong una. Tapos sabi ko, let's have make it na lang monthly. Tapos season 1, season 2. May season 2 pa po kasi kami.
Wow!
Opo.
Oo, Madam Bea.
Oo.
Nakakatuwa. Kasi nga, 'di ba, yung itong Kalye Balagtasan, parang yung way nila parang naging modern na dahil way na ng pagra-rap, ganun and all that. Pero how do we ano pa rin incorporate yung parang style ng balagtasan talaga? Paano ba siya mangyayari?
Opo, bale po from the root word po balagtasan, which tagisan po ng galing sa spoken words. We are throwing po topics each po battle. So pag sa next po, it's more on since uso po yung politics ngayon. So we're thinking about putting a politics issue.
So talagang merong tema bawat laban.
Oo, hindi siya yung basta-bastang sali-salita lang, no? Madam Bea, may tinutumbok na issue sa lipunan.
Tama. So hindi lang siya labas lang ng labas ng mga salita na wala naman na talagang pinatutunguhan.
Yes.
Maganda nga naman talaga na magkaroon ka ng tema para mas mailabas din yung saloobin ng mga contenders natin.
Yes, right po.
Si Sir Juan naman po bilang battle MC natin, ano naman po yung mga experience natin sa mga nauna nating mga labanan dito sa Kalye Balagtasan?
Kasi ako po, ano, parang rookie year ko lang din po ngayon. Parang newbie lang din po ako. So, medyo pressure po kasi yung mga nasa poster, mga talagang battle MC na po talaga yan ng Baguio. Parang sila na po yung mga nilulook up ko. Mga idols na po sila kumpara sa akin. Kaya every time nasa salang ako, nagre-ready po talaga ako. Talagang may stress ka talaga, mapupuyat ka. Ire-ready mo yung sarili mo para magsulat ng in a artistic way kung paano mo tatalunin yung kalaban mo.
So, ikaw, Sir Juan, ay isang contender or nag-MC ka sa mga battles natin?
Ano po, nag-MC lang.
Oh.
Ngayon pa lang po.
Oo.
First time mo. First time mo din. Pero dati sumasali ka na rin sa mga rap battles.
Hindi, oh, once lang po. Tapos nagpe-perform din po ng music, ganun. Pero way back sa ano pa po yun, sa Cavite.
Kailan nag-umpisa itong Kalye Balagtasan natin?
Yung pilot po namin na elimination started July 24 po, 2024.
Ah, this year. Oo.
Ay, this year din.
So, Nakailan na tayo?
Bale, tatlo po, pang-apat na po yung this Saturday.
Yung susunod.
Yes, sir.
Oy, oh, yun na, matagal-tagal din pala ito, no?
Yes po, Miss Bea.
Oo.
Hindi siya basta-bastang ano lang talaga na parang one day
rap battle, parang yun na yun.
Ito talaga, Salang-sala talaga, Madam Bea.
Buong taon. Aba, Oo, best of the best nga talaga.
Best of the best. Yes.
Ano yung susunod na natin na rap battle? Kailan ito?
Bale po, pagkatapos mo nitong elimination po, Miss Bea, November po will be our quarterfinals na po. Tapos, sa December po is the finals po. Tapos season 1 po agad, ay season 2 po yung January na po agad yun.
Agad-agad. Ano yung specific dates natin na aabangan?
Alright po. Bale, November 23,
Yung kwan muna, yung October 19.
October 19 po, that would be this coming Saturday, 6 p.m. to 10 po.
Saan ito?
Sa Karma po, Karma by Drunken Chef po, sa may Legarda.
Anong oras?
Bale, magsa-start po siya ng 6 p.m.
Tapos yung next natin, November?
November 23 po, same spot rin po.
Etong November, anong mangyayari dito? Parang semis na, no?
Yes po, Miss Bea.
Ilan na yung mga pumasok?
Bale, yung lahat po ng Battle MCs namin is 12. Tapos ngayon po, apat na lang sila.
Apat na lang?
Yes po. Kasi nag-i-eliminate po kami by rounds po.
Oo. Tapos kailan yung finals talaga natin, this December?
Yes po.
Anong date yon?
December, wala pa po kaming tentative, pero more likely po last week or kasi po Christmas, so baka i-second week po namin ng December.
Second week ng December. So abang-abang pala na dapat
Ay, very nice.
Abang-abang na lang.
talaga tayo. Sir Juan, ano ba yung mga dapat nating mga i-look forward dito sa October 19, this coming Saturday, at sa November?
Siguro abangan nyo dyan yung mga malulupit na tagisan ng mga MC dyan na nag-prepare, naghanda para lang sa araw na yan. Abangan nyo yung mga mabibigat nilang bars, mga umaatigong palitan ng salita. At syempre, nandyan din yung mga ating mga guest performers at mga judges. Abangan nyo sila lahat.
Oo. Bibigat nga, no?
Oo, bibigat nga eh.
Oo, nakakatuwa.
Oo. Oo, tsaka yun nga na ang kinaganda nito, Madam Bea, hindi lang putyo-putyo na mga topic yung ibinabato, social political issues pa.
Oo. Yes. At ang isa pa dyan, they're not just doing it for entertainment purposes alone.
Oo.
Kasi meron din mga tutulungan.
Tutulungan.
Ano, yun yung maganda.
Miss Bea.
So, sino ba yung mga tinutulungan natin ngayon?
Miss Bea, as of the moment, we are in contact with Helping Hands po. Yes po, and the rehab center here in, well, I forgot the place.
Uy.
Gibraltar ba?
Sa may ano, I forgot the place po.
Oo, pero may isang rehab
Meron po.
Mm.
center, oo.
Opo, tapos po yung mga sisters natin nasa jail po, we're in contact as well. Tapos po mga senior care po.
Ano pa yung nais nating ipalabas ba sa paggawa nitong Kalye Balagtasan?
Nice.
Ano yung main goal din natin? Ano yung gain natin din sa paggawa ng Kalye Balagtasan?
Well, yun po, parang to highlight po first of all the northern talents for us to be in the big stream po. Like we are really wanting to, yun po, grow the rap battle, the community po,
The community din.
Oo.
opo.
Oo.
Tapos to help others din po. And a celebration po of all the rappers and artists po of Baguio and Northern Luzon po.
Oo.
Matanong ko lang, ikaw ba, you yourself, are you also a rapper?
Rapper?
No po, sana nga po. <laughs>
Ah, so iba, passion mo lang din talaga makinig ng mga raps.
Oo. Makinig.
Yes po, passion ko po and parang more of R&Bs po, ganun.
Ah, kaya naman pala.
Ah, mga pakulot-kulot ng lips.
Opo.
Si sir, kasi siya yung battle MC.
Oo.
Oo, mukhang nagra-rap ka din, di ba? Sige nga, pasampulan kami. Isang bagsak!
Pasample nga. Oo. Sige, ang topic natin ay ganda sa umaga.
Oo. Maga, freshness.
Oh, freshness, oo, ng Martes.
So, sa umaga.
Go!
Mapapalaban agad ah.
Yeah.
<laughs> On the spot ito.
Oo.
<laughs> Oo, kahit konti lang.
Kahit konti. Two-liners, three-liners.
Yo, galing pa ako ng malayo. Napadayo pa nga dito. Hindi ko alam anong plano, bakit ba ako naparito, pero dito lang ako. Maglalabas ako ng plano, matindi man salita ko ay, hindi, ay nasa harap nyo para magpabibo. Gusto ko lang sabihin talaga sa harap ng madla, para sa inyo to, magandang umaga.
Ah, gusto Ko yung mga ganyan.
Ah!
Sabi sa'yo, magkaka-rhyme talaga.
Sabi ko sa'yo eh.
Kayo po ba meron? May hidden talent ba tayo?
May entry? May entry?
Oo.
Ah, wala.
<laughs> Okay.
<laughs> I wish po.
Oo.
Oo. Saan ba dapat i-contact kung nais ka kumuha ng mga tickets at saka yung mga nais manood?
Opo, they can visit po our page, Kalye Balagtasan and Norteños Festival page po. Or they can visit my page po, Bianca B. And email me at paulabiancaolivarmendoza@gmail.com. Text me or call me at 0917-332-9278 po.
At saka meron pa kayong email sa Kalye Balagtasan?
Ah, yes po, kalyebalagtasan@gmail.com po.
At saka yung Facebook ha, huwag kakalimutan. That's Kalye Balagtasan. Sa Facebook yan, mga ka-MB. So kung nais yung manood, pumunta lamang kayo doon sa kanilang mga socials para malaman kung paano nga ba tayo kumuha ng mga tickets natin. Para how much pala are the tickets?
Yes po. Actually, nagpapapromo pa po kami ngayon.
Ay, may promo.
150 for early bird. Pero po, 250 po talaga yung price po ng ticket.
150.
Opo, pag hanggang Wednesday po.
Hindi ay, bukas na.
Opo.
Hanggang bukas lang.
Opo, hanggang bukas na lang.
Oh, 150 nako, i-avail nyo na yan. Tapos meron na mga sa site mismo, no?
Yes po. Meron din po sa site. Actually po yung ticket with free drinks na rin po.
Oh, ayun. So, hindi lang kayo matutuwa sa pakikinig sa mga rap battles natin or yung mga rappers natin. Matutuwa din kayo kasi merong kasamang Nomo-Nomo.
Oo, ver na yan.
<laughs> Ha?
<laughs> Ver.
Ano?
Oh. Basta yun, ver na yan.
<laughs> Niloloko mo talaga ako.
<laughs> Oo, ber months na kasi,
Ayan, pwede ba nating batiin ang ating mga manonood para, batiin tuloy, imbitahan ang ating mga manonood na puntahan ang mga upcoming events natin para dito sa Kalye Balagtasan?
Yes po. In-invite po namin kayo to, of course, go to Kalye Balagtasan Rap Battle 4th Elimination Round this coming Saturday at Karma by Drunken Chef. 6 p.m. po, open na po yung aming door. Tapos after po na November 23 po, Saturday din po yun. 6 p.m. rin po for the semi-finals po. And yung finals po will be December. Yun po yung date tentative pa.
Yung date for the finals, kailangan abangan natin sa kanilang Facebook page. Once again, that's Kalye Balagtasan on Facebook.
Yes. Abangan na yan, mga ka-MB. Pakinggan.
Oo, at saka abangan din natin si Juan Bayani. Oo.
Oo.
Invite ka din.
Yo, punta kayo sa paparating na event this coming October 19 sa Karma by Drunken Chef sa Legarda lang yan. At marami kaming pupunta dyan. Isang malakas na event to. Maraming imbitado. Marami tayong mga performers.
At yun, kita-kits tayo dyan.
Oo. Maganda season 1 lang to.
Oo. Season
May
Season 1 pa lang.
1 pa lang, may season
season 2 pa tayo.
Meron pa po,
Oo, sana
2.
meron pa.
makapunta din tayo.
Oo nga.
Yes po, actually may tickets po kaming dala for you guys.
Ay, iba din!
Grabe naman yan.
Oo, sa 19 na ito sa 30.
Yes.
Oo.
Sa 30.
Nako mga ka-MP, huwag kakalimutan ang Kalye Balagtasan this coming October 19, Saturday, and sa November 20,
November 24 po.
3, 24, 24.
November 24 at ang kanilang grand finals naman sa December.
December.
Abangan yan sa Kalye Balagtasan Facebook page. Maraming maraming salamat.
Thank you po, Sir Miss Bea.
Oo,
Thank you so much
And
baka meron po kayong nais batiin.
po. Batiin mga kapamilya.
yes po, ako po. Shoutout po sa mama ko, Mama Ruth. Thank you for watching. Sa anak ko, sa mga anak ko, Tyrell, Emer, and Eunice. Sa asawa ko, gumising ka na. <laughs> Gumising ka na. Tsaka sa ate ko, mga kapatid ko dyan.
Ayan.
Thank you. And sa friends, Sir Blade, thank you po sa pag-compose ng official soundtrack po ng Kalye Balagtasan. And kay Rolly, tsaka kay DJ RBK din po. Thank you for the support. Yun po.
Oy, very nice.
Sir Juan?
Ayun, shoutout nga pala sa mga ka-rap group ko dyan, yung Barrio 13, City Grey Collective, sa Outcast Records, mga tropa ko dyan sa Cavite. At syempre sa kaibigan ko, si Jay Lapid, na lagi nakasuporta. Sa utol ko rin, Jervis, kay LJ Estalosa, at sa aking tita na laging nakasupport lang din sa anumang gusto ko sa buhay. At syempre sa nanay ko, Ma, nasa TV na ako.
Yes!
<laughs>
Yay!
Tama yan. Ako talagang BigBigat dito sa Morning Balitaktakan dahil hindi na tayo natuto pero marami pa tayong mga nakikilala na iba din ang mga goals nila, ano, yung mga nais talaga nilang iparating sa publiko ayon sa kanilang passion na nararamdaman.
Mm. Oo, sa life. Oo.
Pwede may isa pa po.
Yes, go!
Ay, isa pa, go po.
Shoutout din po kay Kuya Francis Neri for supporting Kalye Balagtasan. Much, much love, Kuya. Promise.
Ay. <laughs> Love, heart, heart tayo.
Ayun. Heart, heart.
Heart, heart. <laughs>